So, yun na nga mga pre, ano, itong si Bato mga pre, no, eh, talagang ano, nag-reach out daw po siya, no, dito kay De Lima. Oo. Eh, humingi daw po siya ng sorry. Kayo, kung kayo po yung tatanungin mga pre, no, ilang taon kang pinakulong? I think 7 years yata pinakulong si De Lima. Oo. Tapos, ganun-ganun na lang. Lalapitan mo yung tao at maghingi ka ng sorry? Katanggap-tanggap ba yun? Sa side ni De Lima? Ha? Nakulong siya nang wala siyang kasalanan. Sige nga. Ginagawa nyo ng kung ano-anong mga issue. Yun naman pala, hindi naman pala totoo. Diba? At si Leila de Lima po ay pinagtawanan ng buong bansa sa panahon ni Digong. Bakit? Kasi nauto ni Digong, hindi man po lahat ha, nauto ni Digong at ni Bato, no? Actually, si Digong eh. Oo. Kasama na rin si Bato kasi amo niya si Digong. Nauto nila yung karamihan sa mga Pilipino. Napaniwala po nila. Diba? Napaniwala nila na si De Lima ay may isyong ganito. Diba? Actually, pati pribadong buhay ni Leila de Lima, eh, pinakialaman na po nila. Diba? Oo, pinag-usapan nila. Eh, gusto po nilang ipahiya yung tao. Bukod sa gusto nilang makulong itong si Leila de Lima, eh gusto pa po nilang ipahiya. Diba? Yan po ang gawain ng mga ano, ng mga Duterte. Eh kasama na po si Bato diyan. Tapos ngayon, magre-reach out ka Bato, lalapitan mo yung tao na binaboy-baboy nyo noon, pinahiya nyo noon, pinakulong nyo sa panahon ni Digong. Diba? Nakakahiya. Ramdam na po kasi ni Bato yung kanyang pagbagsak. Ramdam niya na po. Kasi pag ito si Bato hindi nanalo ngayon ng pagkasenador, kung merong triangle noon na goodbye De Lima. Okay? Ngayon 2025, pag di ka nakapasok Bato, goodbye Bato de la Rosa. Diba? Yan po, no? Babalik sa inyo, no, yung inyong mga pinaggagawa.
May video po atin pong panoorin. Pero syempre po, bago po tayo magtuloy-tuloy, ayan na, meron po tayong ano dito, meron po tayong Facebook page, yan, Ballpoint Man 2.0, at syempre may TikTok din po tayo. Okay, and huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel, mga pre. And like this video at share na rin ang video ito. Ayan na, so ito po, panoorin po natin ang video na to, mga pre. Aha, yan. Oo, nag-reach out na po dito si Bato. Oh, ayan, nakasulat yan. Oh. 7 taon yung pinakulong, tapos sorry lang masasabi nyo kay Leila? Kung kayo po, pinakulong kayo ng walang kasalanan, tapos nakalaya kayo. Tapos yung isa sa sumuporta sa nagpakulong, no? Yung isa sa nagpakulong sa inyo, yung isa sa kumalaban sa iyo noon, yung isa sa tuwan-tuwa dahil nakulong ka, lalapit sa iyo magsusuri. Matutuwa ka ba? Kaya mo bang tanggapin yun? Di ba? Parang ano, parang hindi po talaga katanggap-tanggap. Di ba? Bakit ba to? Bakit nagsusuri ka para hindi ka pag-initan? Dapat ganun din yung ginagawa ni Digong eh. Wala namang kasalanan, Digong. Wala namang kasalanan itong si Leila de Lima. Abay, kahit hindi matanggap yung sorry mo, mag-sorry ka. Di ba?
KO!
Oo, kahit yung mga Pilipino, hindi man katanggap-tanggap yung sorry mo, mag-sorry ka. Kahit si De Lima, hindi man katanggap-tanggap yung sorry mo, mag-sorry ka pa rin. Eh, dun nga sa, ano eh, sa Quadcom, inambahan mo pa si De Lima eh. Diba? Wala, kababaeng tao, gaganunin mo. Anong nangyari sa'yo, Digong? Pumapatol ka sa babae? Di, pwede naman pumatol yung babae, yung lalaki sa babae. Pwede naman. Diba? Pero in issue lang. Huwag yung aambahan mo, kabaklaan na yan.
KO!
Real talk lang po yun, yung mga sinasabi natin dito. Diba? Malay mo, si Digong ay magsorry. Mabalitaan natin. Rodrigo Roa Duterte, nagsorry kay De Lima.
KO!
Pero nakakahiya yun. Kasi si Digong ay may pride, ma-pride. Pero tandaan ninyo yung pride, 7 pesos lang po yan sa tindahan.
KO!
Oh. Oh, ito na, panoorin po natin yung video, no, ni Bato.
Inosente si De Lima.
I'm sorry.
That's how it is.
Ayaw kong mag-aaway kami.
Hmm?
As I've said, kaya ako
Teta, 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 dito muna tayo. Sabi ni Digong,
nag-reach out, ayaw kong mag-aaway kami.
Oh. Sabi ni Digong, inosente si De Lima. Bakit ngayon mo lang alam? Pranking, Digong. Bakit ngayon mo lang alam?
KO.
Sabi ni Bato, ayaw daw niya na mag-away sila. Bato, noon pa lang. Grabe na yung away niyo. Eh kung ayaw mo pala ng away, dapat noon pa lang, 'di ba? Nagsalita ka na. Kung paano magsinungaling ito si Digong. Actually, Bato, pinahamak ka ni Digong eh. Yan yung isa sa nagpahamak sa'yo. Kasi ikaw kasi aso ni Digong, sunod-sunuran ka rin eh. Huwag kang magagalit, pero yun yung nakikita ng mga Pilipino. Diba? Tapos ngayon, sasabihin mo, ayaw ko kasi mag-away kami. Apaka-plastic mo talaga ba to? Dapat noon pa lang, sinabi mo na yan. Diba? Dapat noon pa lang, nagsorry ka na. Bakit ngayon lang ba to? Ah, huli na yung lahat. Dahil ba, ano, gipit ka na ngayon?
KO.
Ha? Dahil ba medyo tagilid ka ngayon? Diba? O, ito pa.
As I've said, kaya ako nag-reach out sa kanya, ako pa ang nag-sorry, dahil nga hindi maganda na merong bad blood between us, kaya nag-reach out ako.
Oh, yun yung video. Di daw maganda na merong bad blood between us. Bakit ngayon mo lang naisip yan ba to? Yung ginagawa mo ngayon, kaplastika na lang yan. Kasi mag-i-election eh. Para syempre, lalapit ka ngayon kay De Lima. Oh, may camera, magkakamayan mo siya. Magiging hambul-hambulan ka doon. Para yung mga supporter ni De Lima makuha mo. Ay, naku po, yung mga sumusuporta dyan kay Leila de Lima. Okay? Wag po kayong bumoto kay Bato. Pinaplastic po ni Bato si De Lima dito. Klarong-klaro naman po. Bukod sa pinaplastic, natatakot po si Bato. Kasi malapit na po ang eleksyon. At pag lumagapak siya dito, yung immunity nitong si Bato ay mawawala. Pag matik naman to eh. Pag ito'y hindi nanalo sa pagka-senador, matik po yan. Ipapatawag, paulit-ulit yan, ipapatawag dyan sa ano, sa Quadcom.
Oo. Papatawag yan paulit-ulit. Kaya Bato, itaga mo sa Bato yung sinasabi mo. Na ang sabi mo noon, Bato, tsaka na ako ipatawag pa, hindi na ako senador. Kasi dito sa Senado, busy kami, hindi ako pwedeng ipatawag. Eh, may mga ganun kang sinasabi eh. Dami mong palusot eh. Diba? Eh paano pag ano, hindi ka na senador, ano pang palusot na gagawin mo? Baka bigla itong manahimik at mangibang bansa. Naku po.
KO.
Taga mo yan sa Bato ha. Oh, at eto, tingnan mo yung mukha dito ni Bato. Oh, yan oh. Ah. Panoorin po natin. Agoy! Oh, tingnan mo ha. Oh, ulitin natin. Ah. Agoy! Parang alam mo yung nagmamakaawa. Sige na. Huwag ka na magalit sa akin. Sige na. Sige na. Eh, mukha ni Bato, oh. Oh. Nakasalubong ang taong siniraan. Tapos ang masakit pa po dito, parang inignore po siya ni De Lima. Hindi man lang nagtagal or hindi man lang kinausap si Bato. Hindi man lang sila nag-usap na kahit mga 30 seconds man lang. Kaya sabi ni Bato, nagsorry daw siya. Yan na ba yung sorry mo? Parang nakakahiya ka dyan eh. Hindi ka pinansin.
KO.
Oh, ulitin natin oh. Ba, parang kinilig ah. Oh. Oh. Siyempre si De Lima, ano yan, pag nilapitan mo yan, hindi ka naman yan ipapahiya sa publiko. Kahit masama yung loob niyan sa'yo. Diba? Tingnan mo yung mga actions dyan ni Bato oh, at De Lima. Parang hindi nga nakatingin kay Bato eh. Parang iniiwasan po si Bato ni Leila de Lima. Diba? Oo, tingnan nyo oh. Oh.
I'm so sorry.
O diba? Pilit na ini-ignore po si Bato dito. Di ka ba nahiya niyan, Bato?
Wala eh. Siniraan mo. Nasa huli yung pagsisisi. Kaya eto mga pre. Eto. Kapag ikaw, Bato, natalo, nako, ewan ko na lang. Kasi kung noon, nakita nyo to, may pangalan dito na ano, tingnan nyo. Nakita nyo yan? Goodbye de Lima. Yun yung nakalagay sa triangle na paputok. Okay? Nung mga time na yan, eh, grabe yung ano, issue patungkol kay Leila de Lima at Digong, Bato. Actually, ang umaatake kay de Lima, sila Bato at Digong eh, at iba pa. Nakita niyo yung paputok na yan? Ang nakalagay po, Goodbye de Lima. Okay. Kaya ang masasabi ko sa iyo, Bato, kapag ngayong eleksyon, hindi ka nanalo, goodbye Bato de la Rosa talaga.
KO.
Diba? Goodbye Bato de la Rosa. Hindi naman ako galit sa pagkatao ni Bato. Hindi po. Wala pong personalan dito. Ha? Ako, ano ako, vlogger ako, no? Walang personalan dito pagdating dyan. Basta, wag lang akong pipersonalin katulad ng mga trolls dyan, minumura tayo, eh, pinagbabantaan tayo. Eh, okay, magpersonalan tayo, walang problema. Pero pag patungkol dito sa issue na to, hindi po tayo namimersonal. 'Di ba? Ano lang, issue lang tayo. Kaya nga lang, medyo tagilid ka dito Bato. Ah? O, tingnan nyo ha.
KO.
Tuwan-tuwa po si Bato de la Rosa sa paputok na to. Oo. Panoorin po natin ang video na to, mga pre.
Gago rin.
Ay, oh, ito na.
Gago rin gumawa nito.
Oh.
Gago rin.
Ito. Wait lang ha. Nakita niyo yan, Goodbye de Lima. Dahil sa sobrang tuwa ni Bato dyan, ang sabi niya, gago rin tong gumawa nito. Oh.
KO.
Gago rin gumawa nito. Sir, ulo. Sira ulo rin gumawa nito. Saan yung gumawa nito?
Oo, tuwan-tuwa pa oh, grabe. Oh.
Sir, babatiin niyo lang, sir. Sir, itong nakaon.
Noong nabilog po nila yung isipan ng mga Pilipino, nabilog ng Digong admin, no, at nila Bato, yung karamihan po sa mga Pilipino, tuwan-tuwa po. Sa paputok na yan, nagtawanan pa nga sila eh. Kasi akala ng mga Pilipino noon, nasa katotohanan itong si Digong at Bato. Yung pala, hindi. Nagtawanan! Maraming nagtawanan, tuwan-tuwa. Diba? Kasi, syempre, paputok yan eh. Nilagay mo pa yung pangalan ni De Lima dyan. Diba? Oh, ito.
Kaso, may problema dyan ngayon. Yun lang. Nagka-problema. Anong sabi ni Bato? Makikipagpaglaban natin yung bansa. Makikipagpatayan tayo para ipagtanggol yung ating bansa. Nabaril ako sa ulo. Sabi ni, may mga ganun lumalabas sa balita eh. Oh, nabaril di umano, ito si Bato Delarosa sa ulo. Pero ang alam ko, ang nababaril, eh, matatapang po, no? May tapang. Pero bakit dito biglang
Baka sabihin nila, pulis na naman naglagay nito, ha?
Maimbestiga kayo yan.
Ay, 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 takbo, takbo! Ah, agoy, agoy! Abo, agoy, tinapon yung ano. Ano? Ito ah, kalalaking tao ni Bato. Saan tinapon itong Goodbye De Lima na paputok? Doon banda sa may babaeng pulis.
KO!
Ang tawa ko silent lang po. Akala ko ba nabaril ka sa ulo?
KO!
Paputok pa lang natakot ka. <laughs> Hindi ko rin maintindihan. Bakit biglang nasindihan yung paputok dyan? <laughs> Pinagtawanan nyo kasi si De Lima. Ayan, kinarma kayo. <laughs>
KO!
Yung paputok ay biglang hinagis doon banda sa may babae. Eh kung doon na lang sana sa ano, cameraman. <laughs>
KO!
Tingnan nyo. Oh. Ay, nagtatawanan sila oh. Nagtatawanan sila oh. Panoorin nyo.
What?
Oh, sige, hagis mo din sa may babae. Sige, tuloy mo. Oh, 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 oh. Oh, takbo! Buti pa yung isang pulis, oh. Hinawakan niya at itatapon siguro dun sa kalsada. Pero si Bato talaga, oh, takbo! Ba yung nabaril?
Oh, di ba? Yan po, ganun po katapang si Bato. Di ba? So, bilib tayo kay Bato. Ah, pakatapang. <laughs> So, yun po, no, yun yung video natin, no, na itong sorry ni Bato, no, hindi po ito katanggap-tanggap, no, hindi po, ano, kumbaga, ito, ito nga, ito, oh, yan, yan, i-zoom lang natin, ah. Yan, eh, mabuti na yung i-zoom natin. Oh. Yan, si De Lima po yan, ah, yung nilapitan niya dyan. Oh, yan. Oh. Oh, yan. Oh, hindi po katanggap-tanggap yung ganyang mga galawan ni Bato. No? Ay, pinakulong nyo ng 7 taon? 7 taon ba? Paki-comment nga, baka mali ako. Ya, 7 taon, naghirap yung tao, walang kasalanan. Tapos, bigla kang lalapit ng ganun, magsusorry ka. Aba, oras naman ngayon ni De Lima. Kasi alam ko dito si De Lima, isa ito sa nakikipagtulungan po sa ICC. O pag may ICC, sino ba yung susunduin ng ICC? Unang-una si Digong. Si Quiboloy. Si Quiboloy kasi nahuli na eh. Diba? Pangatlo, si ano? Bato. O, diba? O, kasi ang mga target po ng ICC, hindi po yung mga small time. Ha? Tandaan po natin, ang kanilang, kumbaga, target is yung mga malalaking tao, mga kilalang tao na gumawa ng katarantaduhan sa bansa. Kahit saan ka pa magtago pag sinabing ICC. Ewan ko lang, ha? Saan ka pulutin. O, sinasabi ni Digong noon, 2024, sabi niya, subukan nilang ano, kapag inaresto daw po ito si Digong, dalawa lang daw po ang mangyayari. Oh. Unang-una, yung warrant of arrest na isi-serve ng ICC kay Digong, kakainin daw ng ICC na nag-serve or babarilin niya. Dalawa lang. Yun yun. And then doon sa isang interview kay Digong, ang sabi na naman niya, oh, yung ICC daw, ibibitin niya sa puno ng akasya. Akasya ba yun? Ay, grabe, nakakatakot pala ito si Digong. Oo, kung ako yung nagtatrabaho pala sa ICC, ayoko nang mag-serve ng warrant kay Digong, matatakot na ako niyan.
KO!
Oo, delikado pala tayo niyan. Kasi tatlo yung mapupuntahan ko niyan eh. Kung pakain sa akin yung papel, o di kaya barilin ako, o di kaya ibitin ako sa puno ng akasya.
Nakakatakot po. Bakit? Hindi po para sa sarili ko ha. Natatakot ako para kay Digong. Bakit? Hindi ka na nga makatayo. Ibibitin mo pa sa puno ng akasya yung magsiserve ng warrant of arrest sa'yo. Eh baka mamaya magkasakit ka. Diyan po ako natatakot. 'Di ba? Kasi may edad na siya eh. Tapos ganyan pa yung mga galawan niya. Yun yun eh. Kaya kung ako yung nagtatrabaho sa ICC, ayoko na mag-serve ng warrant of arrest. Baka mamaya ako yung masisi, bakit nagkaganyan si Digong? Ha? Ah.
KO.
So, ayan lang po ano yung ating video ngayon mga pre. At syempre, no, bago po tayo magtapos sa ating video ngayon, meron po tayong ano dito. Meron po tayong Facebook page. Yan, Ballpoint Man 2.0. At sana po ay inyong i-follow po yung ating Facebook page. Ayan na, at suportahan niyo po yan mga pre. At meron din po tayong TikTok ha. Ganun din naman ang ating pangalan, Ballpoint Man 2.0. So abangan nyo na lang. Ilalagay ko na lang siguro dito yung ating TikTok, Facebook at YouTube. So ganun na lang po siguro, no? Para hindi tayo paulit-ulit dito. Salamat, salamat po sa mga nag-like, share at subscribe sa ating YouTube channel ngayon. Sa mga bago po nating subscriber, maraming maraming salamat po ha. Pag nag-subscribe po kayo, huwag niyong kalimutang i-ring yung ating notification bell para updated po kayo ha sa mga uploads natin dyan. So ayun lang muna mga pre ang ating video ngayon. Kita-kits po ulit mamaya sa panibago nating video. Ingat and bye-bye.